Morning guys! Kain tayo. Kain tayo ng orange guys. Hindi siya orange. Asim. Para lang siyang orange. Pero hindi siya orange. Ang dami kasing klase ng ano dito, ng parang ganito. Iba-iba, hindi ko alam kung ano yung mga tawag na pangalan. Sinisip-sip ko lang naman yung ano niya. Yung ano yun? Yung juice. Maasim yung taas, yung pinakababa. Matamis. Masarap siya. Ayan guys, dahil mag-isa lang tayo, magluluto ako ng giniling. Minudong giniling guys. Kaya lang wala tayong bell pepper. Pwede na to. Ako lang naman ang kakain. Tapos maglulaga na lang ako ng itlog. Hiwain muna natin tong ating patatas at saka yung carrots. Habang pinakukuluan ko yung ating giniling. Yung giniling na to guys, saan lang nasa, ano lang siguro to, nabili ko. Mga ilang guhit lang. Ayan siya. Konti lang siya. Nag-frozen kasi kaya pinakukuluan ko sa tubig. Ay, nausukan kayo. Yan. Yan. Bumili kami kahapon ng pinya, guys. Yan. Mahilig kasi si Hapon sa pinya. Mamaya babalatan ko to. Mahilig siya sa pinya. Paborito niya ang pinya. Kaya lang tamad siya magbalat. Kaya ako ang pinagbabalat niya. Eto na guys, ang ating ulam ngayong tanghalian. Tapos pwede ko yan i-obento bukas. Dahil si Hapon tiyak hindi yan kakain. Sabi niya kasi bago umalis, wag daw ako magluto. Baka sa labas kami kumain. Ayan, sarap. Kain na tayo. Yan guys, maulan ng panahon. Pero pauwi na si Hapon. Alis daw kami. Kaya aalis kami. Ayan. Parating na daw siya. Hintayin ko daw siya sa baba. Punta daw kami ng recycleshop. Nasa sasakyan na ako. Kung kailan umulan, dun kami maggagala. Kahapon walang ulan, hindi kami naggala. Kasi pagod siya. Kahapon kasi pumasok siya nung gaano nung gabi. Umuwi siya ng umaga. Kaya inaantok siya. Yan o, maulan na panahon. Muna kami kanina sa Lawson, nagpabili si Bossing ng kape. Ayan, nagugutom daw siya guys. Ginutom siya sa pag-aaral.
Pasok na tayo guys sa loob. Ito yung loob ng recycle na to guys. Sa Kawasaki Book Off. Ito yung pinakamalaking recycle na napuntahan ko. Under renovation sila ngayon guys, kaya ganyan yung itsura niya. Iniwanan ko si Hapon dun guys. Dito tayo tingin-tingin sa damitan. Kids naman dito guys. Mga pangbata naman dito. Ang dami. Ayan oh. May mga sizes. Mura lang din siya. Basta ano ka lang masipag mamili. Dito naman guys mga blouse. Mga long sleeve. Dito kasi under renovation siya. Mga sleeves. No sleeves. Ayun, dun. Ito guys, may nakita akong ipapabili kay Hapon. May tag pa siya. Ayan o, 500 yen lang. Ayan o, meron pa siya. Gap. Di ko na siya binili guys. Maliit. Excess. Pag matyaga ka dito guys, makakahanap ka ng mga damit na bago pa. May tag. Hindi pa nagagamit. Mga libro naman dito guys. Nahanap ko si Hapon. Doon daw siya eh. Laki kasi. Saan kaya? Saan na kaya yan? Ang laki kasi guys. Ang laki kasi neto. Nahanap ko siya. Pinakasulok daw eh. Puro pang sports naman dito. Pang camping. Pang ski. Saan kaya yan? Saan na kaya? Yan, pauwi na tayo guys. Wala kaming nabili. Kailangan lang namin bumili ng isa. Kasi para sa parking. Kaya bumili ako ng pants.
Hoy mga bro! <laughs> Ang ginagawa niyo dyan, ha? Hi guys! Ayan, magtitinda na naman tayo. Ayan yung aking ube malagkit turon. Ubeng malagkit na turon. Ayan guys. Tsaka yung ating lumpiang sariwa. Hindi ko na siya pinakita sa inyo kasi may nag-extra sauce. Humingi ng extra sauce kaya yan. Hindi ko na napakita sa inyo kasi guys. Grabe, pagod. Dalawang ano, maghapon tayo nasa kusina. Gabing gabi, alas 8 na ng gabi. Magdi-deliver na tayo doon sa Umise. Ganito talagang oras ang kailangan nating umalis. Para maabutan ko yung mga babae. Para masingil nung kaibigan ko doon. <laughs> Siya taga-singil. Ayan, tiyagaan lang talaga guys. Tapos mamaya tingnan natin kung magkano yung kikitain ko. Bale, namuhunan ako ng 4,000 yen. Tingnan natin kung magkano kikitain natin. Ayan. Pag may tiyaga, may nilaga. Ang layo ko pa sa station, di ba? Tapos deliver pa natin doon. Pero nag-enjoy kasi akong magluto. Dahil gusto ko talagang magluto na magluto. Ay, dumating na yung train. Naiwan tayo guys. Grabe. Hingal ako. Kita niyo ba yung tsura natin? <laughs> Hindi ako nagdala ng bag. Ayan. Nilagay ko na lang dito yung mga wallet, saka yung ano natin sa train. Kasi istorbo lang yung bag. Ayan ang itsura natin. Bawal mag-inarte dito guys. Magugutom ka. Ayan, kailangan lang natin ng tiyaga. Yan na guys yung train. Sana makaupo tayo kasi ang bigat ng mga dala ko. Pag ganitong oras kasi marami pa rin tao. Sana may upuan. Na tayong mag-deliver. Pauwi na tayo. Antay ulit ng train. Andito na tayo sa daan. Ayan. Sabi ko nga, kumita rin tayo guys ng 4,000 yen. Bali, ang ating puhunan ay 4,500 yen. Ngayon, kumita na tayo ng 4,000 yen. Bali, lahat ng nakolekta ko ay nasa 8,500 yen, guys. Biruin niyo yun. Malaking bagay na yun sa atin, yung 4,000 yen. Kasi, yung 4,000 yen na yun, isang linggong obento ko na yun sa pagtatrabahuhan ko.
Diba? Ang laking bagay. Hindi ko yun mapupulot sa daan. Kung nakatanga lang ako sa bahay, walang ginagawa, hindi ko yun kikitain. Hello guys, ayan, nandito na tayo sa bahay. Nakaligo na rin ako guys. At matutulog na ako dahil bukas, maaga pa akong papasok. 6 o'clock gising na tayo. O, sige guys.